Shabu-shabu.
So hi guys. So nakikita nyo naman sa aking intro, kumakain na naman ang pugi.
Ice cream pa yan, oh. Ice cream muna bago kain.
Habang nagpapaluto nga kami rito ng uh, shabu-shabu yung kinain namin ngayon, si Bro Bro, eh, todo kain na oh. Hindi pa nga luto, kinain na yung kanin. Ako naman, kung nakikita nyo kanina, ice cream muna yung tinira ko. Kasi di pa luto yung shabu-shabu habang niluluto. Ayan, dito nakaubos na nga kagad ng ice cream eh. At syempre nagawa kami ng sausawan. At nung okay na siya, after twenty, twenty minutes, fifteen to twenty minutes, malakas na apoy. Ayan, sinubukan ko nang kumain. Ang in-order pala namin guys, kamasasama si Bro Bro is uh, beef or baka. So yung isang order niya, nag-additional pa kami ng add-ons na beef na karne mismo, sixty, sixty siya. Tapos uh, hinati namin ni Bro Bro. Itong lakad pala na ito is wala to sa schedule namin. Uh, nagkaayaan lang kaming dalawa nung gabi na kasi. Tapos uh, hindi, wala kaming sinaing sa dorm. Tapos anong oras na, tsaka bagong sweldo pa eh. So ganitong ano lang naman mga kababayan, uh, sa katulad kong O F W, pag may mga extra tayong konti, pwede naman natin i-treat yung sarili natin. So ito naman as healthy. So nagkayaan kami ni Bro Bro na magshabu-shabu daw. Eh ako naman pagdating sa pagkain, wala tayong uh, inuurungan dyan. So since beef, nagdagdag na rin ako ng hinati namin ni Bro Bro para mas marami tayong protein na makain. So ang dami ng ano na to mga kababayan, laman, kasi may mga gulay siya. Then konti lang yung kanin, may egg. Hindi nga pala ako marunong gumamit ng chopstick mga kababayan. Pero sa pagkakataong ito, uh, gusto ko siyang i-try ulit or itatry ko siya. Kailangan kong matutunan or i-adapt kasi yung mga ganito rito. So hanggat sa mga ganitong bagay, pinag-aaralan ko rin mga kababayan. Kasi usually sa dorm, yung chopstick namin sa pagkain, hindi ko ginagamit. Nagkukutsara ako kasi nga yung time ng break time, alam naman natin yan, limited lang. So para mas mabilis, Eh may kutsara naman sa dorm, magkukutsara na lang. So dito nga, sinubukan ko talaga, pero meron akong backup na uh, yung pangsandok ba. Tsaka hinuli, kinuha ko yung mga iba't ibang laman niya kasi marami dito nga laman sa shabu-shabu mga kababayan is parang di mo maintindihan kung ano. Pero actually ah, masarap siya, tsaka maraming gulay. Uh, alam, tapos yung timpla depende sa iyo kasi ako nagtimpla ako ng sausawan. At dito mga, mga kababayan, kinuha ko yung aligi ito ng king crab, yung makita nyo may dilaw. Ito mga kababayan is sobrang sarap niya. Sa shabu-shabu, ito yung pinakagusto ko eh. Meron siyang natural na matamis-tamis na lasa. Parang lasap mo yung probinsya. Ang sarap niya mga kababayan, ha? Hinahanap ko talaga yung shabu-shabu. Actually, lahat ng shabu-shabu may ganyan. Tapos yung ibang mga bowls nila, yung parang hotdog, meron din. Nagkakaiba lang talaga mga kababayan is sa uh, in order mo kung ano yung laman niya na ibig sabihin nila, yung baka, baboy, mga ganyan. Doon lang nagkakaiba. Pero sa iba, mga gulay, pare-parehas na. Tapos parehas ng laki ng yung bowl nila or yung semi-kaldero. After ilang minuto namin kumain, natapos din at lumipat naman sa ice cream. Naubos ko pala lahat ng pagkain mga kababayan. Malakas kasi ako kumain. Sa ice cream naman, tinodo ko na yung pagkuha. Talagang, kung ayan oh, talagang usbong na usbong. Dalawang flavor pala yung milk at saka strawberry dahil unlimited kasi yung ano nila dito, ice cream, free. Kaya bumabawi ako rito bago kumain. Tumira na ako na ice cream habang nagluluto. By the way, apat na beses ako pabalik-balik dito mga kababayan kasi nga ang sarap eh. Then ako kasi nagpapalaki ako mga kababayan, nagpapa-add ako ng size. Kasi nga madalas sa buhatan ako na ilalagay, all around kasi ako mga kababayan. So binabawi ko talaga sa pagkain para mag-additional ako ng weight. So ayan lang, ito lang payo ko sa mga katulad kong O F W. Pag mga araw ng mga sahod, kailangan i-treat din natin minsan yung sarili natin para naman gamot sa pagod ba. Kailangan din natin lumabas-labas, maglabas ng konting pera para hindi naman tayo stress lagi. So ayan lang, peace.